Good morning, good morning, good morning. So, nandito tayo sa bahay nung pinsan ko kung saan at uh, ngayong araw na ito ay uh, mamamanhi, mamamanhikan kami. So, uh, prepare na yung aming mga baon, no? Dahil uh, siyempre, pag tayo'y mamamanhikan at kumakatok sa bahay ng uh, kababaihan, so kailangan busog tayo at pati yung uh, maaabutan natin ay mabubusog din, at uh, kaya tayo ay naghanda ng mga makakain. So ito, hanggang niya ba eh? So ito ay uh, pandesal na. Hmm. So meron kaming inihanda, yan o, ayan. So ito yung uh, maruya na saging at uh, uh, kumukonsi ang tawag sa amin, at uh, yan, suman, balabad, no? So uh, kumpleto kami, no? At uh, yung uh, soft drinks, no? Kasi hindi nawawala sa handaan dito sa probinsya yung uh, soft drinks kung saan at uh, yan yung pangunahing uh, inumin, no? Dahil uh, madaling i-prepare, no? Ilalagay lang sa palamigan at uh, pagkatapos pag lumamig na, siniserve lang, wala nang uh, kuskos balongos, kaya mabilis na proseso. Ayan, at uh, nandito tayo sa ating mga ano, no? Uh, ito lahat nito ay uh, kami ay mga kalalakihan at uh, kausapin natin itong nanay nung uh, ano, no? Kasi siya yung uh, pasimuno nito dahil uh, anak niya yung uh, mamamanhikan ngayon. Uh, Assalamualaikum. Nangi madalong kabawo sa watang kanya uh, sa mana na pajangol to sa kwana. Ayan niya ba ito.
Ay, nana, alhamdulillah kana kasabot to.
An, so yun, at uh, sabi sa ah, so maraming maraming salamat daw at uh, naabot natin yung uh, ganitong uh, part sa anak niya.
Masaya to, kakangalibo-libo to. Ako din sa pinasahan mo.
At uh, ito yung ating mga uh, uh, hi hi kayo, hi kayo. Ay, kayo magtago dahil para madiscover kayo. Paano kayo madiscover pag uh, magtatago kayo sa camera? Dapat uh, magsaya tayo ngayon dahil uh, ito uh, wata magali na niya ang bayan, wata magali ni Dani niyo mga pakiwatan.
Mga kuwan ni pakiwatan.
Ah, so mga pamangkinan ng uh, ano ngayon, itong uh, mga dalaga na ito, no? Ah, ito uh, pinsan niya ito, no? Puro, puro ano no, puro kalalakihan lahat itong uh, part na ito. So mag-enjoy tayo ngayong araw na ito, no? Ah, so ito ah, uh, pinsan rin ng uh, ni Danny ito, no? So ayan. So kaway kayo kayo kaway kaway kayo sa ating vlog dahil tayo mag-i-enjoy ngayon, no? At uh, bigyan natin ng kasiyahan itong si Danny. So ayan na, at uh, ngayon, no, uh, Ito yung uh, kasi bawat uh, ano, para makatipid tayo, so tayo mismo yung uh, gumawa ng mga baon, no? Uh, niluluto dito. So uh, kasamaan at uh, hindi tayo hindi natin na covered yung pagluluto, pero naluto na, no? At uh, tayo na yung uh, pupunta doon. At uh, ito na, naka-prepare na yung uh, nanay, pinsan, pamangkin, basta lahat nito ay uh, side ni Danny, no? Uh, matatandaan ninyo, ito yung si Danny, ito yung uh, pinsan ko, no, na nag-aral sa Maynila. So uh, salamat naman at uh, kahit papano, no, ay uh, nakapagtapos siya ng criminology. So ito naman yung aking uh, tita, yan. Yan, so kaway-kaway kayo, mag-enjoy tayo at uh, yan. Ah, ah, eh, ito naman yung uh, pamangkin rin niya, no? Ah, uncle na namin to, si Papa Madting. Ito yung sister ni Danny, no? Kaway da, uh, kaway, yan. Ah, so sa mga viewers natin at uh, masasaksiyan ninyo ngayon, no, mapapanood ninyo yung uh, ating uh, mga upload, no, patungkol sa pamamanhikan, no, ng uh, dito sa probinsya. So ito ay uh, ano, no, uh, susunod nitong uh, pamamanhikan ay uh, kasala na. Pero dito mapag-uusapan kung kailan uh, mapag-uusapan yung uh, date ng kasal, no, uh, pagkatapos ng uh, pamamanhikan na ito, no? So itong uh, video natin na ito, no, mapapansin niyo walang putol-putol to, direct to the point dahil hindi tayo nag-intro intro dahil hindi tayo nakakapag-edit, uh, fully book na yung uh, edit natin. At uh, yan, punta na naman tayo dito. Ito, ah, dahil may kasama ngayon nganin ba niya ba? Bapa nin? Wata magali ni. Ah, wata magali ni na. Oh, ito, ah, at uh, kukuhanan na natin yung pinsan nung ano, no? Pinsan nung uh, ano na ito, yung uh, mamamanika na ito. Ito si Dan, oh, yan, uh, kaway-kaway ka Dan, ngi batara ko na, ngi kang guna na mamaya ba? Ah, maya ba? <laughs> Ba, ba kasi kaman ka, kakao kan siya tapang ni sa sulod kanya muna eh. Ka, uh, ngi, ngi madalong ka sa sulod kanya sa mana uh, pagkuanaran. <laughs> Pero pa sa dita kasabutan, no, ngi ngi pero depan na niya.
Salamat.
Ah,
Oh, puro masuk na pamembro na kapani pamilya sa maya.
ah, ah, uh, pero pa sa matulang ra ko na.
Coba.
Ah, ah. An.
Coba, katuangan sama kapag
Ah, gatulang dan so kuna na nyata pangani-ngani na mapi ka kuna niya na kambalay-balay nilan.
Alhamdulillah mape mga
Ah, nanto ba.
mga awas ya.
Ah, tapang bisan tama na nga ka sa mana?
Ay si uh, mga pasuatan ko na kasambud.
Ah, balik sa kay asal lalo ka sa.
O Kali wata magali.
Wata magali ka no, taingan ka sa mana?
Kasan Buday.
Ah, Susan, eh?
Kasan Buday.
Kasan Buday. Ah. Nasa kabay, kaway, kaway. Ah, buatan kabali pamangkin na pala ito. Nang ana, nang mataong kasawapaan kanya sa mana pajungguran sa kunato. Ha? Ah, ah kakanyin. Di, ah, pakyo ba, bapa niya na. Bapa niya, why? Ha? Think uh, congrats and uh, happy. Ah.
Na lang kay kuya.
Ah, yan, congrats na lang sa ano niya, sa kuya niya. Ha, nasa kadan, ha. Ah, pagkatulangan na ni kuana na to katubang ka upload pa sa maya ba na upload pa sa matulangan ra kuana ran. Ha. Ah, nya ta panganinganin na sa mga kahandang ka, kahandang no dua. No, ndo kuana na masampay no, ha? Ah, sige sige. So yan na at uh, ito uh, mag uh, ano na no, uh, papunta na kami doon. No, siguro ay uh, ano na no, uh, malapit na malapit na. At uh, ito ngayon, uh, naka-prepare na tayo dito. So kulang pa ito, mayroon pang uh, sasakyan diyan, no? Uh, dalawa, pero uh, siguro sakto naman. At uh, hindi maiwasan ng uh, ano uh, ito. Ang uh, tawag naman nito, ito yung uh, kanduli, no? Pagkain rin to, no? Pagkain rin to, pakikita ko sa inyo. Ito, ayan, ayan, yan. Yan. So, alhamdulillah, no? Ayan. At uh, ayan yung mga handa namin, no? Na uh, pag uh, sasalu-saluhan ng uh, magkabilang uh, panig, no? Yan. At uh, meron kaming tubig, yan. Pero meron ng soft drinks doon na pinalamig. At uh, hindi, ano, pampahaba ng buhay, yan, oh, pansit. Ah, pansit, no? So, ito, uh, mayroon pa rin dito balabad. Ito yung suman, yan, suman yan, no? So, yan yung mga handa natin at uh, kailangan at uh, mabubusog sila at mabubusog din tayo, no? Yan, at uh, papalis na, no? Unti nang uh, maalis to. At uh, babalik pa naman to pag uh, ano, dahil uh, sila yung uh, naghahatid at uh, sumusundo ng ating mga kasamahan papunta doon. So mag-update ako, no? At uh, part two ng ating video ay nandoon na tayo sa lugar kung saan at uh, doon uh, magaganap uh, yung uh, ano na yon, no? Uh, pamamanika namin sa kababaihan, no? Kasi itong uh, baryo na ito, ito yung uh, Barrio Kidama, no, Kidama rin yon, pero Barrio Tunaan kung saan at uh, dito kami manggagaling. Ayan, no. So yan si Erap, no. Yan, ah. Shout out, shout out kayo mga bade. Yan ito, mga pamangkin at saka pinsan na ng uh, ano ngayon ito, no, kalalakihan. Ah, no, so uh, papunta sila doon at uh, sila ay uh, maghahanda doon ng uh, ano, mag-aayos ng uh, lugar doon na kung saan at uh, doon tayo mag-iipon-ipon, no. At uh, ito na, naka-prepare na. At uh, ito naman, no, galing pa sa malayo itong uh, dalawang sasakyan na yan kung saan at uh, yan yung pinsan nung uh, ni Danny, no. Oh, dito, uh, pagkatapos nitong pamamanhikan na ito at uh, mapag-usapan kung kailan magaganap yung kasalan na, no. Ayan, so kumbaga dito nag-uumpisa, no. Dito uh, sa ibang ano uh, ay uh, engagement na ito, engagement na. Katapos ng engagement, so kasalan na, ano, uh, magaganap, no. So ito, lahat nito, ito mga pinsan ni Danny ito, mga pinsan niya, no. So kaway-kaway kayo, no. Ito mga pinsan niya ito. Uh, para makuha na natin lahat to dahil nga uh, part ng tatay niya, dahil tayo ay part ng nanay, no. So ito, ana ngi madalo no mamu sa sulduan na sa mana, upload pa sa mana sa kuana.
Kasyukur kagina.
Ah, naumay sa naumay niya nasampay, ah.
No, no, sampai ni ikandan ni ginawa ni.
Ah. Ah.
Eta pangning kanang utara na mapia wis.
Ah. Ah, pe kuya kuya gya.
Uyang-uyang sa balay-balay.
Ah, na, tapos ingan ka pagkilala ka pa mo na mambo.
Saki si Umar Buakan.
Ah, na ngayon ngayon kabe niya ba uh, wata magaling ka. Ah, na sa kamambo, ngay kanu mambo mga pero bo mga bityala message sa sulduan niya sa mga ko na, anda ko ko na ka. Ay. <laughs> Ating ka kajukor, ah, kaway-kaway, kaway-kaway. May ko sa ko na mga pakalin nulo sa abroad, mga pakalin nung bala-bala, maka-upload to niya ba. Nasa kamambo bay, kaway ka bun.
Sina sina ka to.
Ah.
Sina ka to.
Adi ka na kuanan ko silan lo eh ha. So yan po, no, at uh, masyado silang uh, maiha, uh, maiya, uh, mahiyain, no. So ito na, no, uh, umalis na yung uh, isang sasakyan, no, at uh, naghatid na. At uh, ito naman yung susunod, no. Pagkatapos uh, sabay-sabay na kaming uh, papunta doon, no. Uh, uh, ito na, uh, malapit na malapit na rin tayong uh, aalis, no. Uh, ito. Yan.
So ayan, uh, kumakain pa sila, no? Kailangan na busog sila bago tayo haharap doon. So ayan po, maraming maraming salamat at uh, abangan niyo yung part two ng ating video dahil uh, tuloy-tuloy po ito, wala tayong pinutol dito, no? Uh, wala tayong uh, ini-edit na dito, no? Dahil uh, hindi tayo makapag-edit, no? So panoorin po ninyo yung uh, salangguni, no? Uh, pamamanhikan namin ngayong araw na ito. At uh, ang part two nito, no, ay uh, doon sa bahay na ng uh, babae, no? Ito ay dito sa kalalakihan pa ito, no? So shout out po sa ating uh, mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao, no? At uh, shout out na rin sa ating uh, mga kababayang O F W, mga kababayan po natin, mga immigrants. Ito po yung buhay probinsya, no? At uh, dito tayo sa Salangguni, no? Uh, mamamanhikan kami ngayong araw na ito. So uh, kung baguhan ka, no, at uh, hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Hits mo na rin notification bell para ma-update ka kung ano nga uh, ina-upload natin dito sa probinsya. Magandang umaga, magandang umaga. Maraming maraming salamat po.